Alright, so good afternoon sa inyo lahat. Nandito ako ngayon sa Barangay Cararayan, Naga City. So meron lang naman akong dinaanan. Actually going to Pili Camarines Sur ako. Kaso, nang dumaan ako dito sa barangay na to, may nakita akong bagong ginagawang drainage system dito sa lugar na to. So ito yun, oh. So base sa tanong-tanong ko dito sa lokal, tapos sa isa sa nagtatrabaho dito sa drainage system na to, ginagawa na to before Bagyong Kristine. So dito lang matagpuan sa may Cararayan Creek. So kung makikita, napakahaba hanggang doon sa may dulo. Ayun, no? So papaliparan natin ng drone yan para mas makita ninyo. Ito yung lumang tulay dito. Alright. So siguro ito rin ang isang solusyon para mabawasan ang baha dito sa syudad. So ito yung Camellia dito sa Del Rosario, Naga City. So kung makikita nyo, ito yung highway ng Cararayan. Tapos itong drainage system na to hanggang doon sa may dulo. At kung makikita nyo, merong putol na tulay. Paikot siya pero hanggang doon lang siya muna sa dulo. Kasi ongoing po ang construction ng drainage system dito sa barangay na to. Yun, tulay oh. Siguro yung mga katira dito sa kabila, dito dumadaan. Nung hindi pa to naayos. So since meron din daan, itong dinadaanan ko mismo, so pwedeng naputol na lang yan o sinira na lang yung tulay na yan. So ito yung kalsada, yun oh, hanggang doon oh. So mamaya papaliparan natin ng drone yan. So yun, yung mga tirahan ng mga construction worker dito. Right. So ito yung tubig. So, medyo malinaw rin kahit papaano, kaso since tuloy-tuloy ang ulan dahil shoreline, so medyo madumi na rin kasi yung mga dumi na galing doon sa unahan, dito rin dumadaloy. Right? Ito yung tulay na putol. Ah, dito kasi may nakatira pa. Ayun oh. Ah, hanggang doon lang ito sa may dulo. Punta natin. Sagarin natin hanggang doon. Ah, okay. Ito yung putol na tulay dito. Hmm, parang hanging bridge na nga ito eh. Pero maikli lamang. So yun oh. Oh, hanggang doon lang sa may dulo. So hindi ko alam kung pa papunta saan ang drainage system na to. So ang isa lang alam ko dito, konektado to sa Bicol River. Kasi isa lang naman ang dadaluyan ng tubig. Magmula sa taas ng Isarog hanggang dito sa syudad ng Naga. Alright. So ito yung posibleng isang solusyon ng gobyerno para maibsan yung baha dito na nangyayari sa Naga. Kasi kung matandaan ninyo, yung Bagyong Kristine, talagang grabe yung baha dito. Halos maraming nasira, maraming naperwisyo, halos may mga namatay nga dahil sa taas ng baha. So ngayon, siguro one way na ginagawa ng gobyerno ay gumawa ng drainage system para o para mabawasan yung baha na nararanasan natin dito sa syudad. So in case man na meron bagyo na dumating na puros ulan, at least may ibsan na. Right? So alam naman natin talagang Bagyong Kristine, grabe yung ginawang perwisyo nun sa atin. So ayun yung tulay. Ayun oh. Tapos doon sa dulo may nang mga nakatira pa. Alright. So baba tayo para makita natin kung gaano kalalim to. Pero pag grabe ang ulan, talagang pagbangba, sigurado tataas at tataas tong anong ito, tubig nito. Kita niyo yan, oh, yung dumadaloy. Ayan. Tapos yun yung tulay na luma dito sa Cararayan. Tapos yun yung mga bahay ng construction worker nagtrabaho dito sa drainage system na to. So dito naman siguro pahingahan. Ay hindi, ito yung nagsusupply ng tubig papunta sa mga palayan dito sa lugar na to. Ayun, oh. Maliit na palayan dito sa location na kinakatuyuan ko. Tapos yun yun naman yung Camellia de Rosario, yung likod. Pero pagkakaalam ko Cararayan part na yan eh. Yung first gate nandun sa De Rosario, yung second gate dito sa may Cararayan. Right. So doon may nakatira pa. Hello ma'am. So ayun, so nadaanan ko lang kaya sabi ko bibigyan ko tong oras para ma-vlog. Kaya nung papunta ako sa Pili Camarines Sur, sabi ko dito ako dadaan para makita natin yung ginagawang drainage system dito. So kasi dumaan lang ako dito, nakasasakyan, so hindi ko naman talaga siya natigilan o nahintuan. Kaya ngayon, since nakamotor lang ako, hinintuan ko na siya. So palipan na tayo ng drone. Let's go!